So, shoutout sa viewers natin. Idol, tanong ko lang po sana bakit minsan may ground ang mixer at processor pati amplifier ko, paano po alisin ang ground? So katulad dito idol, ano, ihalimbawa lang natin itong ating connection na to. Halimbawa dito idol, yung ating mixer ay mayroong ground ano, o ito yung nagkakaroon ng ground, yung may kunting kagat ano na pag hinawakan natin, o halimbawa man o yung DVD player natin. So dahil sa ating connector na to mga idol, itong connection natin na to, ito yung nagkakaroon ng connection papunta dun sa kabila na kung saan kung may ground itong mixer, madadamay itong ating player at saka amplifier. So kung may ginagamit tayong microphone, lalo pag ang ating ginagamit na microphone dito ay wired microphone, so pag hawak natin ng ating wired microphone, automatic magkakaroon din ito ng ground dahil sa ating connector yan idol, ano, dahil nagkadugtong-dugtong yan. So ngayon, paano natin alisin yan para mawala yung ground ng ating setup na to? So ganito lang gagawin natin idol, ano, kahit sa isa lang tayo mag-connect dyan, halimbawa kahit ang DVD player lang ang lagyan natin o yung ating amplifier, so pwedeng pwede yan. So kumuha lang tayo idol ng wire, no? Wire na kahit maliit lang, kahit telephone wire, pwede gagamitin yan sa ating body ground or earth ground na gagawin. So halimbawa nito, maiksi lang ginawa ko dito para lang ipakita natin or isample lang natin ano. So kailangan natin open wire ang bawat dulo nito. Ito, katulad nitong wire na hawak ko. So halimbawa, kung ang paluwagan natin dito na tornilyo o yung screw, yung amplifier, so pwedeng pwede yan dahil yung ating ground dito, konektado na rin yan dahil meron tayong mga connector na ginagamit dito. Halimbawa, itong ating amplifier, magpapaluwag tayo din ng isang screw niya ang gagawin natin. Halimbawa idol, nagpaluwag na tayo dito ng isang screw ano, ng ating amplifier. So itong ating open wire na to, ipitin lang natin ito sa ating screw na pinaluwagan, tapos higpitan natin ito para hindi matanggal yung ating open wire dito, para magkaroon tayo ng connection papunta sa lupa, para magkaroon ng ground o yung ating ground ng ating amplifier, ibabalik natin sa lupa. Tapos itong pinakadulo na to, ito dapat open wire din yan. Halimbawa, mayroon tayong pako, katulad nito, example ano, mayroon tayong pako nito, dito natin siya ngayon ibalot. Tapos ito ang ibaon natin sa lupa para yung ating ground ng ating amplifier mapupunta sa o ibabalik sa lupa. So dito idol, pwede naman tayo gumamit dito sa ating DVD player, maglagay ng body ground, pwede din dito sa ating mixer. So kung mayroon kayong 6.35 na bakante dyan, pwede naman yan ano, kahit dito sa mga connector na to, pwedeng pwede yan dahil konektado na yan sa ating mga connector. So ganoon lang siya idol ang paglagay ng ating body ground. Kahit sa mga videoke idol, madalas po yan na magkaroon ng ground. Lalo pag ang DVD to amplifier tapos may ginagamit tayo na microphone, minsan may mga videoke tayong makantahan na may kagat yung mga microphone. So yung iba binabalutan ito ng tila para walang kagat, ano. So dito ngayon, sa paraan na yan, nalagyan natin ng earth ground or body ground, mawawala na yan yung ground na yan. So idol, pwede din mawala yung humming ng ating sound, lalo pag sa ground nang gagaling yung ating humming. So ganito lang siya idol, ano? Epektibo yung ating body ground kapag sa lupa natin ibaon yung ating pako.